Mamaya babalik ako. Yung ano kasi mga tapos mamaya gagawin yung ano. Hindi. Table.
Buti nakasama ka.
Wala akong kamalay-malay.
Sa kanila sinado?
Tinawagan ako ni ni ano.
Eh. Tom?
Hindi. Ni
Ah, Nestor.
Sabi ko, sige, sama ako.
Ah, kaya nakasama ka. Dali
Hindi, nung time na 22, sinasama din niya, busy ako.
Ah. Ah, yung kami yun eh.
Oo, sa Sa Panson.
Hinahanap ka nga nito. Hinahanap ka niya doon. Facebook niya.
Nakapunta nung anniversary, andun yung Wala ako.
Oo, hindi ka niya nahanap.
Ay, yung sa birthday, wala po. Wala ako. Sa
Oh, may sirena dito. Inabot na tayo ng hapon. Oh, ito na. Saan tayo pwesto? Ay, mataas yung tubig. Mataas yung tubig. <clears throat> Ay, umuuntal. Malinaw yung tubig, sarap maligo. Ay, meron pala dito kubo-kubo. Ayan. Ay, mga glam sila. Glam shade. Ayan. Glam house, ganyan. Meron silang glam house. At meron din silang mga payong. Payong na makulay. Ayan.
Ay, walang ganon.
Ginabi na kami dito sa pamamasyal. Ay, hindi pala kami mamamasyal. Magka-camping kami. <clears throat>
Ano yan?
Pag umulan dito tayo mamaya. Pwede dyan, no?
Pwede naman dyan.
Yan. May ihawin pa tayo.
Dito tayo dumaan, no? Come this way. Diyan, diyan.
Dito daw.
Ano to?
Sige, pwede dyan kahit saan. O, dyan, diretso tayo dyan.
Dito na. <laughs> Inabot na tayo ng gabi.
Oo.
Dati dumating kami dito, alauna, no?
Pwede na dyan.
Oo, isa lang naman.
Pwede sa nakasama nakashoot na pula eh.
<laughs> Alam ba't umuuga yun?
Ay, ito.
Ayan yung CR.
CR. Yan, mga CR dyan.
Narinig kasi una ng una.
<laughs> Lagi ang loob na. O, dito kami dati.
Sabihin mo mamaya.
Parang nilinis na. Ang lamig na kano. Eh, asan yung tent?
Oh.
Sabi nito kami, libre yung tent.
Oh.
Oh, ayan, mahiwagang cottage.
Ayan ang may wagang kaso.
Dito na kaya tayo?
Oo, oh, dito.
Paano mahiwagang ka?
Dito, oh.
Tapos, maliligo.
Hindi, dito tayo sa kabila. Mas maganda dito.
Ang dami nagsuot.
Ha? Dito kami nun, oh. Diyan, dito kami nag-tent.
Ayan no, may ano.
Yung liwik.
Dito tayo mag-check-in.
Oo.
Oo.
So, dyan ka hihiga.
Oo naman, may tent naman eh.
Puro putik ka.
Hindi, may yung Ayaw mo naman.
Ano naman eh. Puro putik.
May tent naman eh.
May iba mo ano.
Saan tayo?
Doon siya sa malapit rin tayo.
Yung tent natin.
Doon lang ayan na pala si Rini.
Dito.
Ay, yung ano niya, aurahan niya.
Ang hirap maligo dito eh. Sa baba.
Yan naglaplapan si Raul at si ano.
<laughs> Muntik malaglag dito.
Sino?
Oh, ayan, dyan tayo sa baba. Oh. Ayan.
Ayan.
Finally.
Dito tayo talaga? Ang layo ng liguan natin.
Wait lang.
Yes.
Patay ng mesa yung upuan.
Itago mo na ako.
Masarap.
Different po yung cottage na yun eh, 100 per tent, so 300 po yan. Tapos 120 tayo na adult, di ba?
Ito na lang gamitin ko sa akin.
Ng sabaw.
Hindi, meron din.
Sarap ng sabaw ng tubig ng
Ayun,
Kasama nga doon. Bali nasa 2,000 plus lahat ang bayad, pati yung discount niyo kasi magkasama na sa
Pansit ba to? Ano sa'yo? Anong gusto mo?
Magkano ba yung entrance?
2,000.
Ito?
1K.
1, 2, 2.
Ano ba, magkano per head?
Sabi mo 50.
120.
Lumabas lang naman, 126 per head eh.
120.
Oo, dahil
Sa'yo akin.
120 kasi yung entrance.
di pa tayo lugi basta
Plus 100, so that's 226 kapag may tent. Okay, then 220, di ba?
Ang rinatan.
Yung may tent.
Tikman mo yung sabaw.
Kaya kami nag-entrance para makamura eh.
Tom, tikman mo yung sabaw.
Sabaw.
Wow.
Di ba? Tapos may senior pa kami.
Maanghang.
Kasama na po doon, apat lang po yung senior eh. One
Tara.
O, apat, ilan yung tent natin?
Ito lang ito.
Apat eh.
Tsara.
O, tatlo lang.
Wala tayong nirentang tent.
Ubos ako tsara.
Walang nirentahang tent.
Kaya nga, walang yun.
Hindi kasama dun.
Hindi kasama doon.
Wala.
Sayang, dapat pumunta muna ako sa Metro, kila Ed, ang daming tent.
So kapag may tent kang dala,
lang din, ordinary tent.
Kaya, sa Majayjay, magkano entrance? 50 lang.
250.
50, di ba?
Oo.
Mm. Magkano yung tent na rental doon?
Tapos 250.
Sa enta, sa Majayjay.
Oo.
Ano itsura ng mga hayan?
May falls.
Mas maganda yung falls tapos. Hmm?
Parang ganun.
Hanggang nilagay niyo sa bulsa niyo ha, para niyo ma-misplace.
<laughs> Oo. Gusto ko yung ito, wala na. Kaso wala na.
Alin?
Yung paa. Yung paa gusto ko sana, wala na. Asa?
Alin pansit meron?
Wala.
Gusto mo ba ng pansit pa?
Hindi na.
Yan, hindi yan yan. Hindi yan na tayo. Hindi lang ganyan. Ay, ilaw ba?
Wala.
Picture tayo.
Picture mo kami ni Kuya.
Dali.
Hindi ka makita.
Ay, tama lang yung kitang-kita kayo dyan, mama.
Isa pa.
<laughs>
Ay, ayoko matulog dyan.
May picture yun na nakabidyo.
Baka maging live ng ano namin.
Nakabidyo na na may picture.
Yung nga pag ginagawa mo siya, tapos nakapalusot.
Video na yun eh. Nakabidyo na na pwede magpicture.
Kain tayo.
Ay, ba't dumilim na yata? Ganito pag dumilim na, kailangan niya lagyan ng ilaw.
Nag-adjust siya, no?
Nag-adjust ah. Kailangan lumiwanag.
Upuan. Nakapagkagilap na ng upuan dito.
Naubos ba?
Marami dyan.
Ano lalagyan mo dyan? Ilaw? Ilaw?
Ayun.
Ah, solar yan?
Magaling to.
Magkano ba ko dito? Tangina mo, 10,000 bayad mo? 11,000
10K? 10K?
Oo. Oh,
<laughs>
Diyan ko lang sa ano, diyan lang ako.
Kanta dali!
Nakasalubong namin dyan.
Hindi ganyan yung ayos mo kanina ng buhok.
Dito.
One more!
Hindi ka kita.
Ganda, ganda, putang ina, ganda. And the winner is Panama.
Dapat Ito, pasok mo dito.
Akin.
Dito.
Sige.
Madaanan.
Hindi naman
Iba na yung
Bes, parang nanginginig pa yung hita mo.
Nanginginig.
Jobs! Jobs, tara na, magloriat na lang tayo.
Wala nang nangyari.
Magloriat na lang tayo.
Wait lang, wait lang. Bakit mo ako pinapawisan?
Kasi na-excite siya.
Kamukha mo si Isabel Oily.
Yes, siya.
Isabelle Daza. Pero pag nakasabi Gloria.
Nahina.
Pag nakaside
Ay, tagay, Portugal.
Wala, aba.
Ay, wala kuya. Sorry, sorry, sorry.
Ganda.
Josh, maligo na kayo, Josh!
Pagkaubos na, maligo muna tayo ha. Walang saplot ha.
Maghugas muna.
Magkakaalaman talaga kung sino talaga may mayoma.
At magkakalaman kapag sino tumutulang puwet. Madam.
Ang ulam namin ah.
Adobong kangkong.
Hindi. Ang ulam natin ay ginataang tilapia. Bakit ako yan? Dapat mecha.
Yung isang linggo pa kasi yun.
Uy, bakit kayo ganyan? Uy, baka bukas ma-open ko. Wala naman kami ginawa, promise.
Text ko nga siya, ate.
Kuya, tanong ko sa'yo, wala kayong ginawa. Ang tagal mo naman.
No more explanation.
Naghanap na ng uling. Ang uling daw ay nasa singit ni Mamita.
Nag-inom kami. 3 hours na wala. Apat na bote. Bes, nag-inom lang kami, oh. Ayan, ganyan lang kami, oh. Ganyan lang kami, oh. Ganyan lang kami, oh. Ganyan lang kami. Walang iba, walang iba, walang iba, oh.
Ay, ginalingan talaga.
Wala. Walang iba, walang iba, oh.
Magkita raw ulit sila sa susunod na araw.
Diba? Ala nga, ganyan lang ginawa namin, oh. Oh, yan lang. Kumain lang kami.
Siyempre, ano yung behind the scene?
Uminom.
Asan yung behind the scene?
Tinatanong daw nung ano, makatulog na nga.
Hindi Kung nag-inuman lang, bakit may residue sa bibig?
Tagay, Portugal, sa bansang Anes.
Sorry, nakaligo na ako. Oh my God.
Oh.
O, di ba? Naligo na. Hindi kasi ano tawag, mainit kasi.
Sorry. Amoy sikay.
Lumublob ako doon.
Kampo. Karne.
So, magkano ang payola?
Ay!
May payola yan, imposible pala.
Walang ganun.
Ay, nako, hindi, hindi ako.
Natetense ako.
Ay, hindi.
Gusto pa ng isang yosi.
GL card lang daw.
Walang ganda. Ganda plus payola yan, magkano? Magkano ang payola dyan?
Hindi, ayaw. Ayaw naman.
Kailangan
Oo. True. Sana pala inantay lang natin, no?
Hoy, bago ng pelikula.
Magkasabay na nga kami. Oy, hindi.
Pag ang palay naging bigas, may bumayo.
May gumiling.
Ayan o, chinat ko kayo.
May bumayo.
Wala talagang bumayo, gumiling talaga.
Niloko ko nga kayo para ano. Kaya pa ako, sabi ko, wag na.
Oh.
Sabi ko gano'n.
Ah, patingin, ah?
Ay! Sa pelikula, ang himurin mo ang gilagid ng ita.
May bago, part 2 yun. May part 2 yun.
Ang tagal, ilang oras?
Eh kasi binigay niya lang sa akin yung FB niya.
Oh.
Yun lang, hanggang dun lang. Wala nang nangyari.
Ang ganda.
Oh.
Nakita mo ba kasi nakapila doon? Yun ang sasampal sa'yo, ang ganda mo.
Winner.
Hanap ng hanap sa'yo. Doon sa may puno ng kampon.
Saan ka nagpunta kanina? Doon lang din ako.
Hoy, kahit sa may ilog, lumusong na. Sabi, nasan kaya si Tosa? Nag-title na kaya yun? First run-up na ba ako?
Hindi. Ipapatong ko na nga.
Hindi, tawagan mo na lang para matikman mo yung tae ko.
Ay,
Yes, inupuan na nila.
Lakas
Peanut brittle. May mani daw.
Ayoko na magsalita. Una sa naging akin.
Hoy, tagay muna. Sabi
Ako binibidyoan mo ko, ha?
Una sa naging akin.
Tahimik mo dyan.
May nagwagi pala. Eric, nauna ka na, Eric.
Dakasi.
Ayan, lakas.
Dakasi. Tama ang sabi sa hula.
Ayan, lakas.
Laki.
Dakasi, parang milk tea.
Kuya Perry, hindi nagpapayakap dati.
Oo.
Ano masasabi mo, Kuya Nestor? Dati hindi nagpapayakap.
Ay, oo, nandiyan si Nestor, oo.
Ano masasabi mo, Kuya Nestor?
Ano masasabi na ganyan si Tosa?
Nestor, ano masasabi mo at nakilala mo talaga ang member ng Viva Hot Sauce?
Viva Hot Sauce.
Ginalingan talaga. Magkano kaya? Dinala ko sa payola, magkano kaya?
Wala pa sa'yo.
Imposible ang ganda ng puhunan dyan.
Hoy, tagay na. Sa bansang Portugal.
Kay Rene, may dumating din kay Rene.
Bukod sa invitation, meron
Nanginginig. Ang puta, nanginginig eh, no?
Ay, naka.
Ay, ako naman, may aftermath, ganyan. <laughs> Tsunami.
Uy, di ba mag-iinuman lang tayo?
Oo nga.
Oh, yun nga eh. Yun nga akala namin eh. Mag-inuman, pero yung iba dyan, umaaura.
Yes. Wala talagang nangyari, wala.
Mamatay.
Kasi sabi nila kasi
Mamatay.
Walang nangyari, wala.
Mamatay.
At saka ito, my love.
Renz, okay.
At saka ito, my loves. Pag ganun to kanina, ba't pa ganun na ngayon?
At saka kanya black yan ah. O, tagay muna ang sugality eh.
Ang signal namin, nandito sa Makati.
O, may nag-aaway na.
Kasi nga, Makati.
Hindi pumapasok.
Saan ang baso mo?
Mga
Malamok na?
Ay, baka dinala ni bakla eh.
Katol dyan,
Tulog ako doon. Kuha ko lang.
Yang? Ah, oh.
Galit.
Ay, ang dilim, nahirapan ko. Kaya ang tagal
Ay, may chicharong pa doon.
Brown out yung dinaanan namin. Buti di
Hindi, eh. Halika nga dito, Mike. Hindi. Halika nga dito, Mike. Eh,
<laughs>
Hindi ba talaga yung amoy ni Tusan? Amoy na sabon na ano.
Bagong ligo.
Amoy hampok.
Walang ganun.
Amoy hampok, halatang double dead ang baboy na hawak eh.
Alam mo yung may halong albatros na hindi ko alam.
Uy, okay ka lang.
Kasi hindi ganyan yung amoy mo kanina, amoy danggit ka, ngayon amoy albatros ka na.
Kuya, nagsabi kasi tayo sa kanya na ano, yempo tsaka yung
Kaya tumutulo pa, oh.
Yeah, wala.
Best tumutulo
Wala tayong makukuha. Papuntahin mo, babayaran ko, deliver mo.
Sa
Ha? Yung kasama niya, babayaran ko. Ah. Sabi mo, mag-deliver siya. Babayaran ko.
So tama lang na sa'yo magbabayad sa breakfast natin kasi ginalingan eh.
Yung mag-deliver dito, babayaran ko. Deliver niya ako ng manok.
Yung 28, 29 ba kay Tito Joey, matutuloy ba yung Cavinti?
Kontakin mo.
Hindi ko alam.
Sabihin mo, bumili ka ng manok.
Doon siya, doon siya available 28 to 29.
Pumunta siya dito. Babayaran ko.
Doon lang daw siya available.
Ewan ko lang.
At meron na daw siyang gagawin.
Ah, ewan ko lang.
Tapos ako magtatanong, ha?
So yun.
Ah, ako mag-hot seat, ha?
Ah, sige, sige, sige.
Babayaran ko, sabihin mo. Babayaran ko rin kung paano deliver.